Hello guys! Good afternoon everyone! So welcome back to my vlog! Vlog in Hong Kong, guys. Ayan guys, so I'm here in Aeon Mall Supermarket. Dito malapit sa aming bahay, guys. So bibili tayo guys ng dinner ng aking grandpa na lulutuin. So ang request niya guys is ano, yung tawag nito. So, dinalhan ko siya guys ng tofu. So, bibili tayo guys ng tofu and then maglalaga tayo ng boiled egg. Ayan, para siya at bubili tayo guys ng prutas, isang apple, isang pears sa kanya. Kasi yun po ang nakakain niya lang guys sa hospital. So, hindi siya pwedeng kumain ng kahit na ano dahil marami pong bawal na pagkain para kay grandpa. So, titingin tayo guys ng fruits, ng apple, kung ano yung ano lang, enough sa money na binigay sa akin. Kasi binigyan lang nga guys ako ng $100 for buying his food. Ayan. So, titignan natin. So, nandito ako guys sa fruits area. Ayan. So, tumitingin guys ako ng apple na yung kahit na hindi siya masyadong mahal, basta masarap, matamis, and crunchy. Ayan. So, bibigyan natin siya guys ng kalahating apple. Babalatan natin kasi ayaw niya ng may balat yan. And then, yung pears, siguro mga one-third, mga half, pwede ring half. Ayan, tapos i-slice din natin. So, ganyan guys yung apple ang gusto na gusto ni grandpa na kakainin. So, i-slice natin sa bahay, hugasan natin, slice natin ng ano, half para yan ang ngat-ngatin niya dun sa hospital. So, ayan, sa tagal ng ay yung bilisan mo na dyan magpili ng apple. Ang bagal-bagal mo mamili ng apple. So, ayan guys, so nakauwi na nga ako ng bahay. Kita nyo guys, nag-boiled ako ng dalawang egg. So, kailangan lang yung puti guys ang kanyang kakainin ni grandpa. And then, bumili guys ako sa Aeon Mall ng, ayan, nakikita nyo yung tintimplahan kong tofu. Ayan, fresh na tofu yan guys. So, tinimplahan ko lang siya ng a little bit of soy sauce yan. Mayroon na, may a little bit salt. Ayan, and then, yung ano, spring onion. Kunting asin lang yan siya guys. So, hindi masyadong maalat kasi bawal. And then, i-steam natin siya na ganyan guys. Steam lang siya guys natin siya ng 20 minutes. Ayan, yung ating tofu para malaman natin na maluluto talaga siya guys. So, ayan, 20 minutes natin, nakaset yung ating ano, alarm. Ayan, so nakalagay na siya guys sa steamer ng kawali. So, pinatungan ko siya guys ng patungan. Ayan, so i-steam natin siya guys ng 20 minutes para sure na luto yung tofu. Ayan guys.
Ayan guys, so ayan, medyo luto na yan siya. Ang ating tofu, ayan. So i-reheat lang natin mamaya bago tayo pupunta ng hospital guys. Kasi para mainit pag kinain niya, ayan. So ayan guys, habang nagluluto tayo ng tofu, ayan, nag-steam ng tofu guys. So ayan, nagbabalat na guys ako ng apple na dadalhin ko sa hospital. So ayan, nagbabalat ang inyong mamshi, bilisan mo na dyan. Bilisan mo na dyan, Geraldine. Ang bagal-bagal mo namang magbalat ng apple. Bibihis ka pa, magbibihis ka pa, huy. Bilisan mo, ang bagal. Nagmuni-muni ka pa atang magbalat-balat. <laughs> So, ayan guys. So, yan lang ang ating event na ginagawa, routine sa ating grandpa. Kasi nga, maraming bawal guys na binigay sa kanya ng doktor na hindi niya pwedeng kainin. So, I hope guys na magustuhan niya. So, magustuhan niya yung aking na piniprepare para, kasi yan po yung dapat na pagkain sa kanya. Ayan. So, ayan guys, so, tapos na ako nag-prepare ng food ni Grandpa. So, nag-ready na ako para pupunta na ako ng hospital guys. Na para tayo ay makapag-assess na sa kanya sa hospital, mag-change ng beddings, maglilinis ng kanyang bed, ayusin, organize natin yung mga gamit niya sa loob. And then, ayan. So, bago pupunta ng hospital ang inyong lola, so ganyan muna ang aura na ginagawa niya. Ayan, bilisan mo na. Nagugutom na si Grandpa sa hospital. Bilisan mo na, Geraldine. Ang dami mo pinaglalalagay mo sa mukha mo. Bilisan mo naman. Ang bagal-bagal mo naman kumilos. Sobrang arte mo, ayan. Tingnan mo. Ano nang itsura mo, lola? Ayan, lola na yan eh. Ang arte-arte naman niya yan. Ayan. So, ganyan lang yan si Geraldine, guys, pag umaalis. Kahit pupunta na lang ng hospital para dalawin si Lolo, ang dami-dami pang mga mekos-mekos sa kanyang pagmukha. Ayan, sunblock. Ayan, puro sunblock ang mga pinaglalalagay niya yan. Tapos nakikita nyo guys, nakaputing dress yan. Ayan, mga giveaway yan galing sa jowa ni Bunso guys. Yan, mga pinambigay na damit. Ayan. So, sayang naman guys, kasyang-kasya talaga sa akin kasi nga size ko siya. Ayan. Kaya kumasya lahat guys ang mga dress niya sa akin. Kaya hindi masasayang ang mga pinambigay niya, mga ang dami-daming mga damit na ano. Kasi sabi niya marami pa raw damit doon sa kanilang bahay sa kabila. Ngayon, kukuha siya doon ng mga damit na para yung pamimigay niya sa amin, giveaway sa amin ng aking sister dito kasama. Sa kanya guys, may nakuha siyang tatlong malalaki. Buti na lang guys, may kumasya sa kanya. Kahit papaano eh, meron siyang suot-suotin din ang sister na kasama ko dito.
So, ayan. So, ang dami akong mga nilalagay, guys. Kaya, hindi ako basta-basta nakakaalis. Kaya, pag-alis ako ng alas 4, kailangan bago mag-4, tapos na ako maggawa ng gusto kong gawin. Ayan, kasi alas 4, guys, is lalakad na ako sa hospital. Nagko-commute lang ako, guys, kasi ang amo ko wala namang sasakyan sila dito sa bahay, ang mga amo, guys. Kaya magko-commute lang tayo, bibigyan lang tayo ng pamasahe na pagpunta ng hospital. So, ganyan lang, guys. Kaya ang trabaho sa ibang bansa, guys, ay hindi basta-bastang madaling kumita ng dollar, guys. So, maraming mga ganap, maraming nangyayari sa mga OFW na para lang kumita ng pera, para meron tayong maipadala sa Pilipinas, guys. Maitulong sa ating pamilya, kung sino man ang may nangailangan, ayan. So, kaya hindi basta-basta madali sa ibang bansa, guys. Kung sa tingin nyo is mawanay, kumbaga relaxing kami dito, sa kita nyo sa mga vlog namin, sa mga video ng mga OFW, pero deep inside, guys, sa ano yan is may mga problema din yan. May mga iba-ibang problema, guys, ang mga OFW. Hindi porket nag-abroad kami, guys, is marami ng pera ang abroad. Guys, hindi pinupulot ang pera dito sa ibang bansa. Talagang pinaghihirapan yan. Ayan, bago ka makasahod in 1 month. Siyempre, kahit sabi mo pang OFW, guys, is malaking ano po yan, malaki ang sahod kaysa sa Pilipinas. Kaya kung ano, gusto niyo mag-abroad, guys, sikapin nyo. Kasi na ano, para makatulong tayo sa ating pamilya, yan, the rest. Kasi yung iba naman, the rest is makapag-savings tayo, makabayad tayo ng mga insurance natin na para tayo ay tumanda ay mayroon tayong mga benepisyo na matatanggap. So, ayan. Bilisan mo na, Geraldine. May pa-lipstick-lipstick ka pa. Bilisan mo naman yan. Ang bagal-bagal mo naman kumilos. Ang dami pa pang ginagawa. O, ayan. Hindi ka pa pala tapos magsuklay, Geraldine. Bilisan mo na. Nagugutom na si Grandpa sa hospital. Suklay pa more. Ayan. Pupunta ka lang ng hospital. Ang dami mo pang mekos-mekos sa sarili mo. Parang pupunta ka ata sa ano, sa, ano nito, sa, ano nito? Sa meeting. Ano ba, kumbaga sa ano, may meeting ka. O baka may ka-date ka, Geraldine, sabihin mo lang. Ay, may ganun. Ayan. So, ang ganda-ganda ng inyong momshi. Pupunta na siya ng hospital yan. Ayan, pupunta lang ng hospital. Ang daming mekos-mekos sa loob ng kwarto. Ayan, sus, may paipit-ipit pa si Geraldine. Bilisan mo na. Nagugutom na si Grandpa dun sa hospital. Ang bagal-bagal mo naman kumilos. Ang daming suklay. Tapos magugusot lang din mamaya sa bus. Mag-antay ka ng bus. O, ayan. Sus, mag-perfume ka pa talaga.
Ayan na. Bilisan mo na. Oh, mag-passion show ka pa, ganon. Oh, ikaw na.
聽啊呢度
Oh, ayan guys, ay dumating na rin ako sa ano, awa ng Diyos, dumating na ako sa hospital. Ayan. Tapos ito naman si Grandpa, kakarating ko pa lang. Tinanong niya guys kung may pagkain na daw ba siya, mayroon ba siya pagkain kasi nagugutom siya. Ngayon, ayan, nakikita niyo guys, hindi ko maabot yung TV sa wall kasi nga kailangan i-transfer ko ang isa ibang channel sa gusto niya kasi nga mahilig yan siya mamili. Oy, dumating yung nurse. So may nurse pala dito na lalaki guys sa may Caritas guys. So
轉頭食兩個好唔好啊？
chinek si Lolo. Ayan, chinek yung vital sign niya.
轉頭係咪啊？
Chinek siya. Ayan, and then tinulungan na rin ako ng nurse na i-assist, na i-change yung channel sa TV kasi nga hindi ko maabot guys. Sa sobrang tangkad ko, hindi ko talaga maabot ang TV sa wall. Sana all.
呢個港台電 視喎。
Tapos ayan guys, piniprepare ko na yung ano, mga kailangan ni Lolo for dinner. So ipapakain ko sa kanya guys yung baon-baon ko sa kanya para maubos na yun doon. Ayan. So nire-ready natin si Grandpa guys na tumayo na para ano, makakain na siya. Ayan. Yung nurse ang tagal lumabas kasi yung pintuan, inaantay niya na mag-close bago lumabas. Ayan. So yan guys, kala nyo mahirap magtrabaho sa ibang bansa, lalo malayo sa family guys, is napakahirap sa aming mga OFW. Ayan guys. So buti na lang guys, ang aking grandpa eh, mabait naman sila. Mabait sila guys, very kind. Ayan. Kaya okay lang.
都有烏葉
Tsaka guys, wala akong day off, day off guys. Simula nung
啲有
maraming procedure, marami nang ginagawa sa tatay kasi hindi na siya tamad na siyang lumakad.
apple for you.
Ayan. So, bumili ako ng bread. Ayan. Ayan, nire-ready niya yung mga, ano, mga pagkain ni Lolo. So, ayan ang mga niluto ko guys na tofu. Tapos, nag-boiled ako ng egg. Puti lang yung pinakain ko sa kanya, yung dilaw. Sayang. So, matatapon lang din. So, ayan guys, nire-ready natin at kakain na siya ng dinner. So, ayan, bilisan mo na eh. Nagugutom na yan siya ba? Ang bagal-bagal mo, Geraldine. Bilisan mo. Ayan. So, lagi guys ako nagdadala ng mainit na tubig kasi yung mainit nila hindi ko alam kung saan pa rin galing. Kasi may ano.
So, ayan guys, nagre-ready na tayo ng ating pagkain ni Lolo. Ayan. So, naglalagay ako guys ng water para ano, and then may gamot na rin siya guys. Ayan, papakainin natin siya ng kanin ulit. Ayan.
有雞蛋啊嘛？有雞蛋，有豆腐。
有雞蛋。
係啊，有豆腐嘛。
哦。
有雞蛋。
嗰個好冇？
少少咯。咁靚啊，食晒啊！
Aman tayo. Aman na.